Grabe, college na ba talaga ako? Papasok ba ako ngayon o bukas na lang? Oo nga, bukas na lang. Mukhang introduce yourself lang naman ngayon eh.
Hoy! Di ka pa nga nakakapasok ko. Oo nga, te. At saka ba? Tara na sa loob. Excited na ako. Sana marami tayong poging kaklase.
Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, every time I see you. Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, I want to know you. Whoops, kitty, whoops, kitty, whoops, hope you feel the same too. And I go, whoops, kitty, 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 whoops, I think I love you. Whoops, kitty, whoops.
Teacher niyo ako. Grabe kayo ha. Porket baby face. Uy, prank na to.
Good morning. 1, 2, 3, go! Good morning, sir!
Uy, sorry sir, ah. Akala namin kasi nagpa-prank na kayo. Katulad nung nasa TikTok.
Just ko, bawasan niyo ang kakatik ko. Anyways, mister, come here in front and do the prayer.
Magdasal ka na daw.
Diyos ko ba? In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen.
So, ayun yung itatakal natin sa mga susunod na araw. Maliwanag ba? Aba, Mr. Antukin, di niyo to bahay. Kung inaantok ka sa klase ko, lumabas ka na.
Okay po, sir. Thank you po.
Aba, ayos na itong batang to, ano, napakabilis kausap.
Ano ba yan? Ba't ba naman ako lumabas? Mukhang first day of school pa lang eh. Mayayari na ako na ito. Makapunta na nga muna sa cafeteria. Lah, pwede pala yun. Sana all. O kaya, kailan kaya ako magkakajowa? Ngayon? Bukas? O baka naman magpakailanman? Lord, please lang. Awa mo na oh. Dali na, Lord!
Aba, at nandito pala ang magaling kong estudyante.
Lo! Naku sir, sorry. Pasensya na sa ginawa ko kanina.
Anyways, nagpa-activity ako kanina. Wala ka, so zero ka, matic.
Lo, zero agad. Final na yun? Hindi ba pwedeng madaan naman natin dyan sa Show My Rice? Wala sir, yun na yan. Yun na.
At shape. Sunod mo sa office ko.
Boss, loko tong teacher na to.
Girl, magpapapicture ka lang, napaka-OA mo. This is it, pansit.
Eh, ayoko nga eh.
Baka OA pag ikaw tumandang walang jowa.
Eh, ano pa alam mo?
Tara na!
Ano ba?
Sakit,
Sorry, bes. Ano ba nangyari dyan? Oh, saan?
Dito kayo tumingin sa bukol ko, mga gaga.
Ay, sorry, bes. Ikaw lang.
Seryoso kasi.
Ito na yun? Ano to, tula? Nakarating ka ng college, hindi ka marunong mag-craft ng research? Title mo pa lang, babagsakin ka na.
Di ba natin siya tutulungan? Wag naman.
Hoy! Ba't kayo nandyan? Nakaharap pa kayo sa daan.
Pasensya na po, sir.
Scary talaga ni President.
Lo! Si Mr. President yun!
Oo!
Mo ba kilala? Ito ko nakasok.
Oh, saan kayo pupunta?
Magpapapicture lang po sana si Patch, sir.
Dali. Tara na. May pupuntahan pa. Papatid ako.
Huwag yun, oh. Ayun, oh, may camera. Hala, naka-video pala. Okay, game. 1, 2, 3, smile! Isa pa. 1, 2, 3, smile!
Ay, bading.
Okay na ba?
Ah, okay na po, sir.
O siya, dyan na kayo. Una na ako ha.
Thank you po.
Bye.
Medyo may sakit din po na si sir.
<laughs> Ayaw mo ng picture with my idol.
Ano, ang dami niyo sinasabi, ayaw niya ng yelo. Sayaw, kikay.
Pwede yung 5 na lang.
Sayaw, kikay. Sayaw, kikay. Sayaw, kikay. Sayaw, kikay. La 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 la. La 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 la. Mahilig magpa-cute, ay kikay. Malambing pa sa kambing, ay kikay. Maharot na maharot, ay kikay. Hindi kong ngumiti, ay kikay. La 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 la. La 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 la.
Bakit hindi ko na?
Kanan, sila'y nandyan. T-back, tube top, flip-flop, tank top, backless, braless, at stainless. La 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 la, la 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 la.
Ang tagal mo na din pala sa service na, sir. Almost 10 years na. Masaya ka ba talaga sa ginagawa mo?
Siyempre, hindi. Hindi, joke lang. Masaya naman siguro. Nakakapagod lang din. Ang dami din guro dito yung mapagpanggap. Madaming hihila sa'yo pababa. Tapos yung ilan pa nga eh, demonyo. Mga walang puso. Kaya kailangan mo lang din talagang tibayan ang loob mo. Pero wala namang choice eh. Ginusto ko rin to. Ay, ikaw ba? Ano bang pangarap mo? Bakit napili mo ang criminology?
Secret.
Seryoso naman kasi.
Eh, gusto ko kasing nabigyan ng hustisya ang nangyari sa kapatid ko.
Hustisya?
Oo, nagpakamatay yung ate ko 2 years ago. Na-rape ang ate ko. Ayon sa doktor na tumingin sa katawan ng ate ko noon. At wala kaming kaalam-alam doon. At hanggang ngayon, hindi pa namin natutunton ang hayop na gumawa nun sa kanya. Sige na sir, diyan ka na. Aalis na ako, may klase pa kasi ako. Dinadaldal mo na naman ako eh.
Ah, sige na, umuna ka na. Tumahimik kayo! Wala akong alam! Tangina.
Nay! Nay! Namiss ko na ang ate mo, anak. Namiss ko na ang ate mo. Mag-alala. Bibigyan rin natin ng hustisya nangyari kaya.
Patawarin mo ko. Patawarin mo kami. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin namin nakikita ang taong bumaboy sa'yo, ate. Patawarin mo kami.
Pat, patawarin mo ko. Dahil hindi ko na kaya pang tiisin ang sakit na nararamdaman ko. Pakiramdam ko, sobrang dumi-dumi ko. Hindi ko kayang sabihin sa inyo, lalo na kay nanay. Bawat araw na lumipas, wala akong ibang naramdaman kundi takot at poot sa sarili ko. June 25, nagka-event sa school. Naghahanap ako ng CR noon kasi sarado na yung CR sa building namin. Gabi na din yon at madilim pa. Pakiramdam ko noon ay may sumusunod sa akin. Paglabas ko ng CR, ay agad na may tumakip sa bibig ko at pilit nang hinila ako sa madilim na parte ng building. Muntik nang makawala sa kanya pero bigla niyang nahigit ang buhok ko. Sinampal niya ako ng malakas dahilan para mawalan ako ng malay. Ang hayop. Ngayon ay si Sir Claveria. Wala akong lakas ng loob para magsumbong kasi natatakot ako. Patawarin niyo ako, Pat. Ikaw na ang bahala kay nanay. Alagaan mo siya ng mabuti at tuparin mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Patawarin niyo ako.
Hindi ko nagawa yun. Bakit ako nakipag...
Nasaan ba si Patrick?
Anak! Anak, ano nangyari sa'yo? Anak! Gumising ka!
Naku, magsisimula na yung event! Nasaan na kaya yun? Ma'am Gloria, ikaw mo nang bahala dito ha.
Sige, sige, bilisan mo. Magsimula na, promise.
Bago kang hayop ka! Tangina mong gago ka!
Sige, subukan mo lang magsalita. Malalaman mo kung saan pupulutin.
Saglit lang!
Patawarin mo ako, Pat. Nahihilog ako. Takot ako mawala yung pinaghirapan ko. Hindi ko inakala hahantong sa ganito yung desisyon kong manahimik.
Hala, naka-video pala. Okay, game.
Patawarin mo ako, Pat.
1, 2, 3.
Pangako, itatama ko lahat.
Smile!
Itatama ko lahat. Bibigyan ko ng hustisya nangyari sa kapatid mo. Patawad.
Mr. Solino, I'm so sorry, but you're fired.
Pat, maayos lang lahat dito. Sana mapatawad niyo ako sa mga nagawa ko sa inyo. Sana naitama ko yung maling nagawa ko.